Yo mga kabay, good morning. Good morning, good morning. Simula lang natin sa paghila sa lambat mga kabay oh. May ilang-ilang piraso na, may tulingan pa oh. Ah, dito tayo sa payo mga kabay, naglambat. Ah, pasensya sa boses ko. Medyo may pakiramdam tayo, yung parang kuan mga kabay. Mayroon tayong ano, tonsil. Medyo nalagaw yung tingog natin. Ah, sa kuwan to mga kabay, sa laging inuulan tayo dito sa laot. <clears throat> Ah, okay pa rin mga kabay. Kahit ganito, mayroon tayong pakiramdam na konti. Laot pa rin tayo para sa pamilya natin. Yun ang may ilang-ilang piraso doon sa ilalim mga kabay. Oh. Mm. Mm. Parang dami-dami dyan. Baka tulingan, tulingan to yung huli natin mga kabay doon sa ilalim mo. Mm. Yun oh. Tuloy tayo sa paghila mga kabay. Good morning, good morning sa lahat ng kabay natin dyan. Yun, tulingan mga kabay oh. Yun. Karga lang mga kabay. Karga lang natin. Yay, laglag. Yun. Karga lang mga kabay. Ay, ay. Huwag ka malaglag. Karga lang. Mm. Hila. Malapit na tayo sa dulo mga kabay. Karga lang. Ano matambaka mga kabay. Yun oh. Sikat na yung araw mga kabay. Si Haring Araw. <clears throat> Sumikat na. Tulingan. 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 Ilang ilang piraso. Sabit. Ay, medyo na natin sa dulo mga kabay. Karga. Mamaya ng tanggalan, mamaya. Istin. Mm. Doon ang payo sa malayo mga kabay. Oh.
Isang lambat natin doon, no? Yung isang lambat, pangalawang lambat. Oh, may ng ilang piraso mga kabay. At doon, oh, mayroon pa doon sa ilalim, oh. Mayroon pa doon sa ilalim mga kabay. Oh, tanggal mga kabay, oh. Mga dalawang kilo na. Apit-apit lang tayo mamaya mga kabay.